Magandang umaga po, Nay. Ano pong pangalan niyo, Nay?
Nisha Ortiza po.
Ni?
Nisha.
Nisha. Nay Nisha, kumusta po ang araw?
Mabuti naman po.
Ano pong ganap natin sa araw na to? <laughs> Ano pong ganap natin?
Wala, magpapahangin lang.
Ah, magpapahangin. Kumusta po ang Pasko natin dito sa Taguig at Makati? Kasi dalawa po yung <laughs> ano natin eh, Makati at saka Taguig.
Taguig.
Kumusta po? Ano po masasabi niyo sa dalawa po ang ano natin, <laughs> barangay natin?
Maganda naman.
Barangay sa dalawa ang pamasko.
Dalawa ang ano, pamasko namin. <laughs>
Okay. Merry Christmas po.
Oo, Merry Christmas din po.
Opo. <laughs> Ano po paborito niyong kanta sa Pasko? Ano po yung paborito niyo pamasko pong kanta? Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
Bells, <laughs> bells na.
Oh, what's fun is alright. Hindi ko alam ang lyrics. <laughs> Happy-happy lang po. Inom po ng maraming tubig. Kain po ng prutas. At saka po, gulay.
Saka gulay. <laughs>
Chillax lang po, Nay. Lagi. Life is good po. God is good. Love you po. Magandang umaga po.
Thank you po. Magandang umaga rin.
Opo.